What's up, guys? Ayan, may pupuntahan tayo ngayon. Short ride lang. Ah, malapit lang din sa amin. Ah, magpapa hangin lang. <laughs> Magpapa kakape, ganyan. Papalamig. Okay naman ata yung panahon. Dito ako palagi pag magpaplano. Dito ako pumupunta. Yung lugar na pinupuntahan natin ngayon. Okay, diyan ako lagi. Daming mga pumunta din dito. Ayan oh. Ayun. Alright. Ayan dyan. Pero pag pumupunta ako, dito ako lagi sa kabila. Dito. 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 Ayan, dito. Eh, magagandang tanawin. Ayan. Ayun oh. Alright.
Ito lang talaga yung naging plano ko that time. Pupunta lang talaga dito para magkape and magpahangin talaga. Dahil merong mga magagandang tanawin, view doon. Kaya gusto ko talagang ma-experience nyo rin. Gusto kong ma- maisama kayo sa pupuntahan natin. Mahilig tayo ngayon sa ganyan. Ito yung gusto natin gawin and na mag-adventure. So, why not, di ba? So, let's go!
Wala, ahunan dito guys. Ayan, hindi naman masyado, hindi naman masyado talagang mataas. Ayan dito. Yun. Ayan, meron pa din dyan mga magagandang resort. Madaming mga magagandang resort dito eh. Uh, sarap talaga mag magmotor, no? Iba talaga <laughs> yung feeling eh. Ooh. Yan, ganda ng panahon. Mainit. Di, dito kasi may, mainit pero hindi masyado ramdam. Dahil malamig yung hangin. Kaya ayun, hindi mo hindi na hindi mo ramdam yung one. So dito guys. Dito 'yun. Ay. <laughs> Alright. Dito tayo. Testing tayo kung ewan ko kung pwede ba maka ah, dito tayo guys. Ayun. Ayun oh. Ah, tayo tayo tumawid. Lalom? Lalom? Lalom dili.
Hindi po lalim.
Makaya nga ne? Makaya? <laughs> Taga, taga dre. Taga dre ra.
Ano
Kung kaya mo, tatawid tayo dito. Ayun oh. Ta, dili pwede dito sa taas. Dili pwede sa taas mo agi.
Dili sir.
<laughs> Gabok na.
Kaagay man da sir. Kaagay ka ng top down.
Mga unsa ka, ay nga ra kataas oh. Kaya ra. Ah, tawid tayo, tawid, tawid. Alright.
Makaya. Tuklod, tuklod. Ayan oh mga sir oh. Nalagyan ng tubig. Woo! Hindi kinaya ni hindi kinaya ng A D B natin. Ayan, tutulak natin doon oh. Papatulong tayo sa kanila. Okay. Ah. Woo! Tara. <laughs> Namatayan tayo guys. Namatay. My goodness. Hindi kinaya. Hindi kinaya ni DOS. Ayan. Oops. Thank you. <laughs> Ayan oh. Tumutulo.
So naging plano ko talaga dito nung hindi talaga talaga mag-start. So nakailang try ko talagang i-start. So ayaw talaga. So kaya gagawin ko na lang sana is talagang magpapahila na lang talaga ako, magpaparescue.
Ano?
And mahirap po maabutan dito ng hapon kasi yung mga sasakyan hindi masyado available dito. Pagka alas dose na rin, wala pa akong kain kaya nag-offer sila Ma'am Jen, sila Ma'am Jel at saka si Ma'am Joy ng pagkain.
So, wala talaga.
Sobrang and sobrang daming binigay na kanin, talagang gusto talagang bubusugin talaga tayo, pero syempre di natin kaya ubusin yan.
Kailangan talaga dito mag
<laughs> Sobrang naintindihan nila yung sitwasyon ko, kaya yun, sobrang salamat po Ma'am Jel at saka Ma'am Joy.
So, ayun guys. Umandar si Pro, ay si DOS. Ayan. Ayan, gumana na siya. Ah, kailangan lang pala siya ng pahinga. Ayan oh. Ayan. So, hindi tayo pinabayaan ni hindi tayo pinabayaan ni DOS. Ayan. So, so pagdating sa bahay, change oil natin agad. Yung maaasahan talaga yung A D B sa mga ganito. Okay. Lubog talaga guys. Hanggang dito yung tubig. Hanggang dito talaga yung tubig. As in talaga, lumubog talaga. Hanggang dito.
So, ayan. Kung, kung talagang hindi siya nag-start, uh, papahiramin sana tayo nila Ma'am Jill at saka ni Ma'am Joy ng kanilang uh, motor dito para at least ma makakuha tayo ng rescue. So, yun sana yung yun sana yung magiging plano doon. So, uh, pag hindi talaga nag-start, papahiram sila ng motor sa akin. So, talagang <laughs> uh, totally stranger, pinagkakatiwalaan tayo, sobrang bait nila. Kaya yun, papahiram sa atin, then pupunta tayo doon sa amin, then hanap sana ng rescue. Pero yun nga, uh, sobrang salamat. Yan, hindi tayo pinabayaan. And yun nga, uh, nag-start na talaga siya. So <laughs> makakauwi na tayo.
Then ayun, pauwi na tayo dito. Nabigo man ako mapuntahan yung gusto ko sanang ipakita sa inyo at that time kasi nagkaroon tayo ng aberya. Ganun talaga, meron talagang mga ganitong sitwasyon. Ito talaga yung pag-a-adventure. So di talaga natin maiiwasan na may mga ganun na mangyayari. Pero sobrang salamat pa rin kasi hindi tayo pinabayaan and may mga tao din na talagang tumulong sa atin. Madami pa tayong pwedeng puntahan and madami pa tayong mga lugar na pwedeng pagsamahan. And yun lang mga ma'am and sir. This is Amidz and see you sa ating next vlog.